Sige nak, unsa atong buhaton karon?
English challenge.
Kinsa ang mag-English?
Ako may English and siya mabisaya.
Yeah.
Unya, iyahan na pong i-translate og English.
Anya, ako ma siya ma-translate katong English to Bisaya. Ako ma English siya ma-translate.
Ah, okay. Ah, sige, sige daw.
Para para makat-on ng mga viewers ng nato.
Ah, sige daw. Sige.
Sige.
Ayog saba nak.
Katong I live here in the Philippines.
Nagpuyo ko diri sa Pilipinas.
I want to be happy.
Gusto ko malipay.
Sige. <laughs> Sige.
Okay. I live in the bukid. I <laughs> in the, I live in the farm.
Nagpuyo ko sa bukid.
Ayo sige, kuan-kuan na nimong short, ay imong sayal, nag-short ka?
Yes.
Aw.
I w- I am the oldest child.
Ako ang maguwang. Ako ang pinamagulangan sa tanan.
Sige. Sige.
And I have a younger sibling.
Naa ko'y manghod.
Ako'y manghod. Then katong my favorite animal is is iro.
Mm. A dog.
Ay dog.
Ako ang paborito nga hayop kay iro.
Mm.
I want to live here forever.
Gusto ko magpuyo diri sa hantod-hantod.
<laughs> Sige.
Ako sa nagtanong dito.
Ah.
Nang dabang ko sa inday.
I want to grow vegetables.
Gusto ko magtanom og gulay.
Huro? Wala pa. Pana dito.
Good I want to eat chicken.
Ha?
Gusto ko magkaon og fried chicken.
Mas abte kay kag ag.
Si.